Hello everyone! Magandang tanghali at sana nakapag-lunch na rin kayo. Kami kasi katatapos lang namin mag-lunch. Ito nga't yung ulam namin, no? Menudo. Ang sarap-sarap nito. Kayo guys, anong ulam nyo dyan? At dahil natapos na kami mag-lunch, ito yung kuya ko, naghuhugas na ng pinggan. At sobrang init ngayon. Ako, tingnan mo yung ano ko, yung braso ko. Punong-puno ng pawis. Nagmamantika dahil sa init. Inayos pala namin tong bubong ng kulungan ng lovebirds dahil masyado nang marumi. Pinalitan ko rin yung dapuan ng pairing box ko dahil sirang-sira na. Hahanap kasi ng mangat-ngat tong mga lovebirds kaya pati dapuan at dingding ng pairing box nila sinisira na. Ito nga't sinabit ko na lang yung isang dingding ng pairing box para may mangat-ngat pa sila. Yung kahoy pala na ginamit ko sa dapuan ng pairing box ay tulad din dito sa perch na ginamit ko dati. Na-notice ko kasi na hindi nila ginangat-ngat at hindi napupudpud. Guys, ito pala yung ginamit kong kahoy. Hindi ko nga alam kung anong klaseng halaman to. Nasa paso lang yan dati, maliit pa, lumaki lang ng lumaki. Ang kagandahan lang dito ay nagsisilbing shield sa matinding init at ulan na nagpoprotekta sa mga ibon natin. Guys, pasensya na pala sa mga sinampay. Paki-comment naman kung anong klaseng halaman to. Na-notice ko lang pag pinutol ko eh masyadong madagta. Kaya siguro hindi kayang ngat-ngatin ng mga ibon dahil madagta o kaya may lasa siguro yung kahoy. Tingnan nyo nga naman at inuumpisa na ngat-ngatin. Base kasi sa mga natutunan ko sa mga mag-iibon din, kailangan talaga nilang may activity sila o may pinaglalaruan para hindi sila manamlay at nakakapag-exercise naman. Pag kulang kasi sa exercise, baka matubuan sila ng sapola. Yung namumuong taba sa ano sa, sa puwitan nila, parang ganun yun. Base lang yan lahat sa mga YouTube na pinapanood ko rin. O di ba? Concern na concern na makapag-exercise yung ibon. Pero yung nag-aalaga, kulang din sa <laughs> exercise. <laughs> May napanood kasi akong video na pag nasa wild daw sila, malaya silang nakapag-ngangat-ngat ng mga puno kahit saan-saan. Tuloy-tuloy kasing tumutubo at humahaba yung mga beak o yung mga tuka nila habang tumatanda sila. Kaya kailangan nilang magngatngat talaga parang ma-maintain nila sa tamang haba lang at hugis.
At hindi na umabot sa puntong sobrang haba na parang elepante tulad nitong nasa picture na to. Di ba kawawa naman, hindi na yan makakakain ng mabuti. Pero kung sakaling umabot sa ganito, pwede naman siyang putulin, kaso lang, di ba ang hirap at masakit din siguro yan para sa ibon. Kaya naman dapat may nginangatngat talaga sila. Palagi ko rin silang binibigyan ng sanga ng malunggay. Maliban sa may nginangatngat na sila, may nakukuha din daw silang nutrients doon. Hanggang dito na lang guys, at sa susunod na naman, please follow and subscribe.